Ah, on a lighter note, Miss Guo, dahil sa tanong din po ni Congressman Pumaring kanina, sabi niyo po wala kayong boyfriend ngayon?
Wala po.
Nagkaroon na po ba kayo ng boyfriend?
Personal question na po, hindi ko na po sasagutin. I refuse to answer po.
Okay, marami pa sana akong tanong, bagamat ayaw niyo pong sagutin. Kay Mayor Calugay, sir, si categorically lang po dahil lumabas sa Senado, wala po kayong relasyon, relasyon ni Miss Guo.
Wala po, Your Honor.
Categorically, you deny it po, sir.
Ano po, Your Honor?
Ah, categorically, dinay-deny niyo po na may relasyon kayo.
Opo, wala po kaming relasyon.
Wala po kayong relasyon kahit magkaibigan lang?
Ah, kaibigan lang po, Your Honor.
Gaano po ka-close yung pagkakaibigan niyo? one to ten po.
Ah, kaibigan lang po, Your Honor.
Hanggang kaibigan lang.
Opo, kaibigan lang.
Opo. Pero, kung nagkataon po, type niyo po ba si Miss Guo?
Pakiulit po, Your Honor.
Pag nagkataon po, natitipuhan niyo naman po si Miss Guo.
Hindi po, Your Honor, dahil meron naman po akong kinakasama.
Ah. Eh, yun lang po.